At ayan mga kalutong bahay, ang aking tanim na ampalaya sa balde. Ayan, wow na wow, oh, ang daming bunga. Ang lalaki, ayan oh, sa balde lang yan mga kalutong bahay. Ayan siya. At ayan, ang ganda din kasi ng pagkagawa ko ng bahay-bahay sa aking ampalaya. Ayan, sige nga, pasok tayo sa loob ng bahay sa ampalaya. Oops. Ayan. Ayan siya. Ang lalaki ng mga bunga, mga kalutong bahay, oh. Ang dami. Ayan. Ayan pa dito. Ayan. Yung ampalaya house ko. Ang ganda ng pagkagawa ko. Ayan. Ayan, oh, daming bunga. Kung hindi to dinaanan ng tatlong bagyo, mga kalutong bahay. Nako. Hindi lang ito ganito kadami yung bunga. Kasi yung pagdaan talaga ng bagyo, kaumpisa talagang may naglabasan ng mga maliliit na bunga. Ayan. Oh. Ayan dito, harvestin ko na ngayon yan. Ang laki niyan. Ayan, oh. Ayan, ang gaganda ng bunga. Tatlong kulay ito mga kalutong bahay ang aking tanim na ampalaya. May light green, merong green at puti. Halo-halo ito. Ayan siya. Ayan yung light green. Ito, light green ito. Ang ganda ng kulay sa light green mga kalutong bahay. Ayan. At napakaganda rin ng puti. Ayan, ito yung puti. Guwapa kayo mga kalutong bahay. Ayan. Ayan siya, puting-puti. Ayan o. Buti naman nawala yung init. Init kasi ng sikat ng araw mga kalutong bahay. Ayan siya. Dami niyan, mga nasa 60 ng bunga nito. Ayan. At ayan naman dito, ayan yung aking munggo. Nagtry ako magtanim ng munggo. Maliliit na munggo. Ayan yung kangkong. Ayan o, sumibol na naman ulit. Ayan dito yung huli. Ayan siya. At ang green onions na napakaganda. Ayan, yung tanglad ko. Dami. Ayan. Hindi ko pa natanggalan ng mga patay na dahon. At ayan yung kamuti na marami na rin yung laman. Ayan, at may gabi na rin ako. Nagtry ako magtanim ng gabi, yung puti. Ayan.
At doon naman yung talong. Yan, ang lalaki ng mga bunga ng talong na yan. At dyan, yung aking tanglad. Ayan o, yun dyan na hilira sa tanglad, nalinisan ko na. Yan, may kamatis pa. At dito tayo sa kabila. Yan, ang ganda ng kamote dito. Mas marami dito. Ayan, isang buwan kalahati na yung kamote na yan. At marami na rin mga laman. Yan yung aking cherry tomato. Yan, meron pa dito. Yung cherry tomato, marami-rami din to. Nag-umpisa na rin na mamunga. Yan, at may ampalayang ligaw. Ayan, hinayaan ko na lang. Tumubo lang siya dyan sa planggana. Ayan. Kasi yan kasi ang dati kong tinaniman ng ampalaya din yung planggana na yan. At may tumubo. Ayan. Ayan siya. Cherry tomato. Dito yung may mga bunga na. Yan nauna. Ayan, meron dyan. Ayan o. Meron pa dyan. Ito din naman kasi yung cherry tomato ko nung nagdaang bagyo. Paumpisa din na mamulaklak. Buti nakasurvive sila kasi lahat sila bumagsak talaga. Ayan. At ayan pa okra. Ayan. Marami akong harvestin na bunga dyan ngayon sa okra. Ayan o. Ang sipag mamunga itong tanim kong okra sa balde. Ayan o. Ayan o, sa balde. Ayan dito, may kamote. Ayan. Mas maganda marami itanim kasi para anytime anong gustong gulay, pwede pwede lang mamitas. Ayan, lahat ng halos paso, tinaniman ko na ng mga kamote. Kasi kahit sa paso lang, nagkakaroon naman ng laman. Ay, ito naman, yung kamote na ito na sobrang lago din, nilapag ko lang isang tangkay at ayan na ngayon, no. Nilapag ko lang yan. Ayan. Nakailang harvest na rin ako dyan pang gulay. At ayan na mga kalutong bahay. O, di ba? Ang ganda. Thank you for watching. Pa-subscribe ng channel ko. Bye bye.